Maligayang pagbabalik, mga brad, WELKIE TV po. So, ito po, mga brad, no, ito po yung balita na kumakalat na naman sa social media kasi po daw, kasi nung 2017 eh na-strip po ng belt si Marlon Tapales dahil po sa kanyang pagka-overweight doon sa laban. So nag-overweight po si Marlon Tapales noong 2017. Marami pong mga katanungan sa mga boxing fans kung napatawan din po ba daw ng 1 year ban suspension si Marlon Tapales, no? Kagaya ng pinataw nila kay Quadro Alas Casimero. So wala pong lusot, mga brad, no? So kung makikita natin dito, ang sagot po dyan is October 2016 o October 16, 2024, banned boxers. Kung i-click natin yan, mga brad, naka-PDF po yan. Ito po hanggang 2024. So ito po, pina ano lang po nila yung PDF nila, no? Talagang lahat po ng records is nandito from ano, matagal, no, 2015 at so on. So punta tayo sa 2017 doon kay Tapales. So ito, 2017, no? Sana yon 2017, hanapin. Oh, ito, no? Noong April 23, 2017, Marlon Tanyan Tapales. So nandito din, mga brad, no, nasa lista din siya sa banned boxers. So kung itra-translate natin yan, mga lods, kung anong ibig sabihin nito, ika ano siya, ika number 12 noong 2017. So i-copy natin yan, mga lods, no, at i-translate natin. Ayan po. So, Marlon Tanyan Tapales from the Philippines, 1 year ban on non-fulfillment of contract due to overweight. So talagang napaka-stricto, mga brad, no, ang Japan Boxing Commission. Talagang malinis po ang kanilang pamamalakad, mga brad, no. Talagang walang ano, walang hindi po one-sided yung commission, mga brad, no. Maski nga po yung ano nila, yung mga boxers na taga Japan, kapag hindi mo na ano yung rules is talagang suspindi ka. So sana po nasagot ang katanungan, mga brad, no, kung napatawan din ba si Marlon Tapales. So ayan po, mga brad, no, Marlon Tapales, 1 year din na ban nung pag-overweight niya dun sa bansang Japan. So sa laban niya noong 2017. Hanggang dito lang po, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. WELKIE TV po.